Magandang araw po sa inyong lahat. Bali po, pag gagawa po tayo ng English sentence, meron po yan na tamang pagkasunod-sunod ng mga salita. Okay? Kung ang ating pagbabatayan po ay kung alin ang dapat mauna, kung lugar po ba o oras o yung panahon, ang tamang sagot po ay dapat po mauna ang lugar bago po yung panahon. Okay? Bali yung gagawin po natin English sentence ngayon ay naka-present tense. Ibig sabihin po ay para masabi mo ang kinaugalian na ng ating pinag-uusapan na gawin. Okay, so yung kinaugalian po na gawin, yun po yung ating gagawing English sentence. Halimbawa po, ito, gusto ko ang pag-i-internet. Kung mapapansin nyo, gumamit ako ng salitang gusto. Ibig sabihin pag gusto, yan po ay kalimitan ko pong ginagawa yan pag sinabi kong gusto. Okay? At yan po ay pasok dito sa present tense. Kasi pag sinabing gusto, maaaring kinaugalian mo na yan na gawin. Kaya kinaugalian mo ng gawin kasi gusto nyo nga po yung naturang gawain. At yun po ay yung pag-i-internet. Okay, so ito po ang aking halimbawa. Gusto ko ang pag-i-internet. At di ba kasasabi ko lang sa inyo na dapat mas mauna po yung lugar, susunod lamang po yung panahon dun sa lugar. Okay? So kung gusto nyo maglagay ng lugar at panahon, ito po ang mangyayari. Gusto ko ang pag-i-internet. Kunyari, ang gusto ko ay sa bahay. E di itong at home, yan ang ilalagay nyo para sa lugar. Tapos, gusto kong sabihin na yung kinaugalian kong pag-i-internet ay araw-araw. So, ito po, everyday naman para sa panahon na sumunod po dito sa at home na patungkol po sa lugar. So, pag in-English natin itong gusto ko ang pag-i-internet sa bahay araw-araw, ito na po yung English. I love surfing the net at home every day. So yan, nakabuo na po tayo ng English sentence kung saan ay tama po yung pagkasunod-sunod. Na kung saan po ay yung lugar po muna bago pa yung panahon. Okay po. Okay, isa pa pong halimbawa. Gusto ko ang pagbabasa ng mga libro. Okay, kung gusto nyo sabihin kung saang lugar at anong panahon, pili po tayo dito.
Halimbawa po, ang napili ko ay dito sa by the tree. Ibig sabihin ng by the tree ay katabi noong puno. Okay? Tapos, kailan? Kailan ko ginagawa yung naturang pagbabasa? Kunyari po ay sa hapon, ito, in the afternoon. Gusto ko ang pagbabasa ng mga libro katabi noong puno sa hapon. Ganon naman po ang mangyayari. Okay? O, palitan po natin ito. Itong by the tree. Palitan po natin ng dito. In the car. Sa loob ng kotse. Tapos, palitan po natin itong in the afternoon ng subukan natin ito kada umaga. Okay? Gusto ko ang pagbabasa ng mga libro sa loob ng kotse kada o tuwing umaga. Pag in-English nyo yan, I love reading books in the car every morning. Ganon naman po. So ngayon, sigurado na po tayo sa paggawa natin ng English sentence. Kung alin ba ang dapat mauna, kung lugar ba o yung oras. So ang sagot ay yung lugar muna bago po yung oras. Maraming salamat po.